Aries, ang maging matahimik pag nananalo ang gawin. Para ang buenas ay hindi maubos kagad, at maglaro nang masaya para ang swerte na ipapanalo ay walang makakuha kagad, at kung gustong umayaw na ay gawin dahil kinabukasan ay masayang maglaro pag may okay na puhunan. Aries, sa oras na umagang paglalaro ay alas otso hanggang alas onse diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikatatalo na limampu't isa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay orange dahil magdadala sa iyo ng kamalasan para matalo. Taurus, ang maging matahimik pag nananalo ang gawin. Para ang buenas ay hindi maubos kagad, at maglaro nang masaya para ang swerte na ipapanalo ay walang makakuha kagad, at kung gustong umayaw na ay gawin dahil kinabukasan
Ay masayang maglaro pag may okay na puhunan. Taurus, sa oras na umagang paglalaro ay alas singko hanggang alas otso diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas onse y medya na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay green, at sa player na mahilig humingi ng balato dahil kukuhanan ka niya ng swerte.
Gemini, ang maging matahimik pag nananalo ang gawin. Para ang buenas ay hindi maubos kagad, at maglaro nang masaya para ang swerte na ipapanalo ay walang makakuha
kagad, at kung gustong umayaw na ay gawin dahil kinabukasan ay masayang maglaro pag may okay na puhunan. Gemini, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas diyes diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow at magbibigay sa iyo ng ikakatalo.
Cancer, ang maging matahimik pag nananalo ang gawin. Para ang buenas ay hindi maubos kagad, at maglaro ng masaya para ang swerte na ipapanalo ay walang makakuha kagad, at kung gustong umayaw na ay gawin dahil kinabukasan ay masayang maglaro pag may okay na puhunan. Cancer, sa oras na umagang paglalaro ay alas tres hanggang alas sais kinse ng umaga, may ikatatalo na limampung negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay zero zero ng gabi hanggang alas nuwebe bente na madilim, na may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay pink at mabibigyan ka niya ng oras na buenas. Leo, ang maging matahimik pag nananalo ang gawin para ang buenas ay hindi maubos kagad, at maglaro ng masaya. Para ang swerte na ipapanalo ay walang makakuha kagad. At kung gustong umayaw na ay gawin dahil kinabukasan ay masayang maglaro pag may okay na puhunan. Leo, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga, may ikatatalo na tatlumpu't walong negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko singko ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose diyes na madili, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow at sa player na matataba magbibigay sa iyo ng kamalasan. Virgo, ang maging matahimik pag nananalo ang gawin. Para ang buenas ay hindi maubos kagad, at maglaro ng masaya para ang swerte na ipapanalo ay walang makakuha kagad, at kung gustong umayaw na ay gawin dahil kinabukasan ay masayang maglaro pag may okay na puhunan. Virgo, sa oras na umagang paglalaro ay alas siyete hanggang alas diyes singko ng umaga, may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres ng hapon may ikatatalo na limampu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo. Libra, ang maging matahimik pag nananalo ang gawin para ang buenas ay hindi maubos kagad, at maglaro ng masaya para ang swerte na ipapanalo ay walang makakuha kagad, at kung gustong umayaw na ay gawin dahil kinabukasan ay masayang maglaro pag may okay na puhunan. Libra.
Sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres singkwenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow dahil pwede kang matalo kagad at magbibigay ng kamalasan. Scorpio, ang maging matahimik pag nananalo ang gawin. Para ang buenas ay hindi maubos kagad, at maglaro ng masaya para ang swerte na ipapanalo ay walang makakuha kagad, at kung gustong umayaw na ay gawin dahil kinabukasan ay masayang maglaro pag may okay na puhunan. Scorpio, sa oras na umagang paglalaro ay alas otso hanggang alas onse singko ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe trenta na madilim, may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo. Ang dapat mong iiwasan ang player na malakas magsalita at mahilig magsalita ng kaberdehan at kulay gray, sila ang magbibigay ng ikatatalo. Sagittarius, ang maging matahimik pag nananalo ang gawin para ang buenas ay hindi maubos kagad, at maglaro ng masaya para ang swerte na ipapanalo ay walang makakuha kagad, at kung gustong umayaw na ay gawin dahil kinabukasan
Ay masayang maglaro pag may okay na puhunan. Sagittarius, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres singko ng hapon may ikatatalo na limampu't isa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes singko na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Player na may kabastusan magsalita at kulay gold ang dapat na maiwasan dahil magbibigay ng ikakatalo.
Capricorn, ang maging matahimik pag nananalo ang gawin.
Para ang buenas ay hindi maubos kagad, at maglaro nang masaya para ang swerte na ipapanalo ay walang makakuha kagad, at kung gustong umayaw na ay gawin dahil kinabukasan ay masayang maglaro pag may okay na puhunan. Capricorn sa oras na umagang paglalaro ay alas singko hanggang alas otso ng umaga, may ikatatalo na limampu't isa na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikakakatalo na limampu na negatibong minuto na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes na madilim, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Aquarius, ang maging matahimik pag nananalo ang gawin. Para ang buenas ay hindi maubos kagad, at maglaro nang masaya para ang swerte na ipapanalo ay walang makakuha kagad, at kung gustong umayaw na ay gawin dahil kinabukasan ay masayang maglaro pag may okay na puhunan. Aquarius sa oras na umagang paglalaro ay alas otso hanggang alas onse singko ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't isa na minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Dapat kang umiwas sa player na matataba ang pisngi ang magdadala sa iyo ng kamalasan para matalo, at kulay asul. Pisces, ang maging matahimik pag nananalo ang gawin. Para ang buenas ay hindi maubos kagad, at maglaro nang masaya para ang swerte na ipapanalo ay walang makakuha.
Kagad. At kung gustong umayaw na ay gawin dahil kinabukasan ay masayang maglaro pag may okay na puhunan. Pisces sa oras na umagang paglalaro ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't isa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay orange, dahil kamalasan ang maibibigay sa iyo para maging talunan.